Yun, nandito tayo sa Libya mga idol. Aahon tayo, umpisa na oh. Mahaba-habang ahon to mga lodi. Let's go! Ah, wala pa tayo sa kalahati halos. Tutukod na tayo, matindi ang ahon dito mga lodi. May bisikleta, nahihirapang umahon dito. Wala pa akong tatanda na umahon dito nung nakabike. Ang taas naman kasi, tarik. Dito na tayo malapit sa may barangay hall, sa may cover court ng Libya. Let's go! Woohoo, sarap. Kita nyo ba? Isang malupitang ahon na naman. Nakarecover lang tayo ng konti. Pero matindi to. Ang matindi dyan, madulas. Hmm. Malumot. Whew. Ah, sarap. Nung araw, nung naglalakad tayo dito, parang feeling ko ang layong-layo. Kasi nung araw, dumadayo pa tayo dito, kumukuha tayo ng panggatong. Pero hindi pa ganito to, hindi pa tako sa kalsada. Hirap kasi sa buhay. Kaya kahit saan, kahit malayo, basta may makuha tayong panggatong, maiuwi lang at magamit lang sa bahay. Di ba? Kaya ito, basic na lang sa atin pala ito yung ganito. Let's go! Ah, time check natin, magsi six twenty ng umaga. Super tahimik dito sa nadaanan natin. Wala man lang tayo nakitang tao. Meron aso, muntik pa tayong habulin. Whew. Ah, pero ang ganda kasi rito. Wala masyadong dumadaan sa sasakyan, kaya sariwang sariwa ang hangin. Di ba? Let's go! Napakapogi mo, M R A.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Yun, time check natin, six twenty-five. Andito na tayo sa may crossing ng ano, Libjo at Bangkuangan. Pababa na tayo mga lodi. Recovery na to. Lusong na to hanggang Banahaw. Kaya yun ang masarap. Bawi naman tayo sa lusong. Tinira tayo ng pagkaaba-habang ahon dito sa Libya. Let's go! Dito naman tayo sa Bangkok, Thailand mga lodi. Sarap. Makulimlim! Lupit mo talaga, Idol M R A. Naman sa ganda ng view. Sinong di maaaliw mag-walking dito? Nakapag-bike na tayo dito dati. Hindi na natin maulit gawa ng humita, hum, biglang humina tayo. Pero ang ganda ng view rito, tingnan niyo naman. Let's go! Sarap, super haba naman ng lusong. Banayad na lusong mga idol. Ha! Napakalamig ng panahon. Ganitong oras pala masarap mag-walking. Yung bago mag alas siyete ng umaga, nasa tahanan ka na. Let's go! Pogi mo, M R A. <laughs>
Emotional damage.
Time check. Uh, quarter to seven na. Andito na tayo sa may crossing ng Bangkuangan mga idol. Let's go. Tira lang ng tira. Hakbang lang ng hakbang. Oo, time check natin. Time check natin. seven oh five ng umaga mga idol. Andito na tayo sa Banahaw. Hindi natin nakuha ng saktong uh, alas siyete. Yung pag, pagdating natin dito kasi nagpipicture pa tayo eh. Kumukuha pa tayo ng magandang larawan. Let's go! Banahaw River!